Good morning mga lods. Silipin muna natin ang ating ginawang improvised na carburetor na 155. Nilagay sa multicab. 3 years ko na tong ginagamit na carburetor nung na-upload ko niya, mga 3 years na. Ngayon ginagamit ko pa rin, oh, gumagana pa rin siya. Legit po dito mga lods. Sabi nila manaking daw yung makina, pero hindi totoo yon kasi 3 years ko na itong ginagamit. Legit po ito mga idol. Start! Ayan mga idol, one click po siya. Start ulit. Okay po itong gamitin kasi barato ra yung karburador ng 155. Kung bibili ka ng carburetor na original, nako, napakamahal ang carburetor ng multicab. Sa nagtatanong kung saan nilagay yung return niya, gawan mo lang ng T, tapos ibalik mo yung sobrang lakas niya sa fuel tank. Dahil kung walang return, masisira yung float ng carburetor mo kasi malakas yung pressure ng fuel pump. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share para marami pa po tayong matulungan ng ganitong improvised na carburetor. Para sa gustong matuto sa paggawa ng improvised na carburetor, search nyo lang aking YouTube channel, Anthony Vlog 2022.